Welcome to News5 Everywhere.
Ilang kababayan po natin na overstaying na sa Macau ang nalulong sa umano sa shabu at nagtutulak na rin ito dahil wala na raw silang ibang trabaho na pwedeng puntahan. Droga raw ang kanilang pampagising para makadiskarte ng pera. Narito po ang aming eksklusibong report. Sa surveillance video na ito na ibinigay sa amin ng isang asset, makikita ang lantarang bentahan ng droga sa mga hotel sa Macau. Sapul din sa kamera ang paggamit ng droga. Ang mga sangkot umano, mga Pinoy na pumasok dito bilang turista at hindi nakakuha ng matinong trabaho. Ang siste, nasasangkot sila sa iligal na gawain tulad ng pagtutulak ng droga. Ito raw ang madalas na kalakaran ng mga overstaying na Pinoy sa Macau dahil wala na silang ibang mapuntahan. Kwento ng asset namin si Alfie, 9 na taon na siyang nasa Macau pero walang papeles. Aminado siyang lulong siya sa shabu at kasino, kaya pati pagtutulak ng droga pinasok na rin niya.
Meron na raw silang anak. Katulad namin, mga overstay na rin kami rito. Kaya yun siguro natutuksong magbenta ng drugs, para lang hindi makatulog, gising, para makadiskarte ng pera.
Lahat daw ng kasalanan pwede nilang gawin sa Macau dahil hindi naman daw ganun kahigpit ang gobyerno dito.
Parang lahat na ng illegal andito. Casino, mga diskuhan, lahat, mga bayarang babae. Parang ito na ang pangalawang impyerno dito.
Sin City na raw ang bansag ngayon sa Macau dahil tulad sa Las Vegas, nagkalat at naglalakihan din ang mga kasino rito. Karamihan daw sa mga overstaying na Pinoy napipilitang kumapit sa patalim.
Na-involve sila ng gano'n dahil sa yun nga kagipitan, kailangan din nilang kumapit, eh.
Oo. Kaya ano.
Wala silang diskarte.
Kahit ang may mga trabaho, nalululong din sa bisyo.
Yung iba, panggabi ang trabaho. Nakakatulong sa kanila dahil ano, hyper, di ba?
Oo.
Pagka nagtatrabaho sila ng gabi.
Kaya karamihan daw sa halip na makatakas sa kahirapan sa Pilipinas, lalong nalulubog sa putikan.
Ano magagawa eh, ganito lang buhay natin dito.
Nakakalungkot mang isipin pero ilan sa mga kababayan natin dito sa Macau, sa halip na sa kanilang pamilya mapunta ang kanilang kinikita ay inilulustay nila ito sa mga bisyo tulad ng droga. Ang kanilang dahilan, marami raw kasing tukso dito sa City of Dreams. Erwin Tulfo, News 5, Macau.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.